Alam mo ba na ang pagkuha ng selfie sa isang bangin ay isa sa pinakamapanganib na maaari mong gawin sa kagubatan? Narito ang limang tips para sa ligtas na bushwalking sa Australia. Una, gumawa ng plano. Pumili ng isang trail na angkop sa iyong kondisyon o karanasan at sundin ito. Siguraduhin magdala ng mapa. Alamin ang kahalagahan ng lupain para sa mga First Nations na unang nanirahan dito at kung paano igalang ang lugar. Ang matutunan ang kasaysayan at kahalagahan nito ay maaring magdagdag ng kahulugan sa iyong paglalakbay sa kagubatan. Bukod doon, sabihin sa mga ito kung saan ka pupunta at kailan ang pagbalik mo para sa kahit anong pangyayari. Pangatlong tip, suriin muna ang weather forecast saka ayusin ang mga gamit. Pumili ng mga komportableng sapatos at damit, magsuot ng sombrero, sunscreen at magdala ng karagdagang mga damit ayon sa kailangan. Magdala ng sapat na pagkain at tubig kung aabutin ka ng mas matagal sa inaasahan. At first aid kit. Ang isang emergency beacon na tulad nito ay maaaring magligtas ng buhay. Ito ay maaaring magpadala ng distress signal at tulungan ang satellites na mahanap ka. O maaari kang makakuha ng atensyon sa iba pang paraan gamit ang mga bagay na iyong dinala. Palaging isipin, bumiyahe kasama ang grupo ng apat o higit pa para may sasaklolo kung sakaling may aksidente. Oh, bago tayo umalis, huwag mag-selfie sa gilid ng bangin. Baka hindi ka palarin. Kaya tandaan, ang pagiging handa ang pinakamabuting paraan upang manatiling ligtas kapag nasa kagubatan sa Australia. Tara na at mag-enjoy sa mga view. Sama ako! Para sa iba pang lingguhang mga kwento sa iyong wika, bisitahin ang S B S dot com dot A U slash Australia Explained.